Okay mga kabingbing, napunta sa atong farm mga kabingbing, nagpadaro ta diri oh. Ipaagian na tog daro ang kanal kay gahi kayo, di nila makayag pala. Ah, muna si Uncle Romy nako oh. Siya mo nagdaro. Gahi gid gahi. Gahi palahon. Oh. Na mga kabingbing oh muna. Para humok na ilang pagpala. Oh, duyan-duyan sa sila dito kay relax naman. Relax na sila. Ugma na pod, puhon. Oh, humok na ni palahon ugma. Sunod-sunod ang mga manok ko. <laughs> Abtik kay sila. <laughs> Saan ni manok?
Amo na, amo na.
Ha?
Amo na pwede na mo da. Among Gibliya na kay kasama naman si Paroy.
Ah.
Kang kuna ni isa gugugoy katong isa. Na ito man eh, gibelo na sa speaker niya hasta to. Tulo ka piso man gibelo na ko na ka kay gugoy ang dumalaga.
Ah, makakuan dito ani. Kung daghan na makapalit ta para sabaw.
Maka dali oh, manday ko na piso karon da bela. Na piso ko na nga sobra 20.
Pang sabaw-sabaw ba?
Hapit na manday ko ba.
Ah, kana atong hulaton tagaod na. <coughs> Okay mga kabingbing, mo ni atong trabaho diri kada adlaw mga kabingbing kay wa pa man tay biyahe-biyahe. Diri sa ta sa atong farm mag kumbate sa ta diri. Okay mga kabingbing, update na lang sunod. Salamat.